Ayan, nandito tayo sa Wakat. Uh, pumunta na naman ako dito sa lugar kung saan ako lumaki. Ayan, siyempre, hindi natin ma... Hindi mawawala sa atin na hindi natin dadalawin ang pinakamagandang cave dito sa Wakat, ang na-viral na, na Jessica Soho dati. Ayan o, napaka linaw ng tubig at saka napakalamig talaga dyan. Kaya tamang-tama yan sa init ng panahon. Pag naiinitan kayo, pwede kayo dyan sa ano magtampisaw. Oh. Ayan. Ayan, sino ba namang hindi gaganahan dyan maligo? Mali, maliban sa malinis na, napakalinaw pa ng tubig. Ingat-ingat lang kayo dito banda sa ano kasi may imbornal. Malakas, mas lakas yung ano ng tubig kaya ayan, ingat-ingat mga kasisi. Ayan, siyempre nagmodel tayo, tinuro natin yung magandang paliguan dito.